What's up, guys? Ohayo gozaimasu. It's me again, Penny. So today naman, magtapon na tayo ng mga lata. Ayan, ito yung lata. Then, ito naman yung ano, yeah, pet bottles. Ayan, mag-dispose na tayo nito. Today is Sunday, and ang pick up ng mga lata at saka pet bottles ay Monday. Parang second Monday of the month. So, itatapon na natin to kasi sobrang dami na. Hindi na rin kasya sa aming lalagyan. Dito tayo dadaan sa likod ng bahay para shortcut. Ayan lang naman yung tapunan eh. Yan dito sa may bike. And ayan, marami na nagbaba ng lata nila. Tapos dito naman yung mga pet bottles nila. Ayusin ko lang to ng maayos para hindi tayo mapagalitan. Ayan na. Okay na tayo. So, ganun lamang guys, magtapon ng tama dito sa Japan. So, ayan, dapat sumunod tayo sa mga rules nila kasi lalagyan nila ng sticker pag hindi natin tinapon ng maayos. So, yun lamang guys. Bye! Follow for more OFW life here in Japan!